Tinatingnan niyo, no?
Hindi. Dasyo. Dasyo. Bebe. <laughs> Naglakad yung mag-ina.
Sarap sana mag-video kung kay na siya eh.
Ayun. What's up mga paps?
Ay, siya! Siya na!
<laughs> Ay gustong gumapang.
Hindi pwede! Gusto gumapang? Aray, aray! Padadapa pa!
<laughs> Gustong gumapang ng Dasyo.
Pa! Ah! Pa! Pa! Mm. Mm. Talaga naman eh. Gusto gusto naman ang ginagawa niya eh.
Dasyo.
Hello!
Walang sound, di masayaw sana kami eh.
Ay, tinanggal na yung ano, ay nagwabong.
Ha?
Nagwabong, ay nabantod.
Wala na nga.
Ah, baka apalitan niya ng bago.
Wala.
Ayun na, may nakaabang na ano pa.
Ay, apalitan nga yan.
Ate ko. Tayo! Tayo!
Dasyo!
Hindi pwedeng magka, magka, ka. Hindi, parang nagtitali pa rin ang tsinelas.
Naglakad din eh. Dito. <laughs> Ba? Ang galing naman ng bibiya namin na yan. Aba. <laughs> Talaga naman.
Baling kuwangan eh. Ano, nauna yung tiyan eh. Liyad na liyad eh.
Uh.
Sino mo? Nauna yung tiyan.
Manang-mana sa'yo eh. Manang-mana sa'yo.
Mainit ba? Naman.
Ayan na. Nakaano na siya. Yan. <laughs> Hindi ba ka mainit?
Ayun na. No, sige.
<laughs> Gumapang sa bansod. <laughs>
Oh, ano? Ano?
Dito.
Malandas ano be? Ito, ay, ang lapad di ka nagkapangan ko dito. Ah, ah. Ang lapad be.
Dito, dito.
Sige.
<laughs> Malalaki. Oh, dito. One, two, three.
May tae pala doon, oh. Kaya pala mabaho.
Ah. <laughs> Kaya mo yung picture niya.
Yun, oh.
Ah, one, two, three.
Ayun, be.
Ah. Saan na yung mag-ina? Bless you! Ha, ha, ha. Yon, nandito tayo ngayon sa Plaza de Bansud. Bebe! Bless you! Bebe, ayun oh.
Yay!
Tapos tayo pa. Di ba yan? Ano ito eh?
La, la, kapit ka kanina pa kamay ni Bibi. Kita mo. Ito tayong picture eh.
Maganda lang yun, ah. Medyo malilom na ano.
Picture sa ano. Ayun, doon sa gitna.
Pwede naman eh. Maganda pag mala, maganda pag
Aasalin kita.
Hmm. Pero siyam na buwan eh, ano na, magaling na maglakad.
Nga, ano, ay, ari, ari isang taon pa lang ay ano, ano, gaganyan pa lang oh.
Siyam na buwan, oh. Ay, ayos lang. Tama, tama lang naman. Eh, isang taon ay magaling na maglakad. Ah, siyam na buwan, magaling na maglakad na rin.
Pero siya nag-ano na, yung natayo na kaganyan oh. Ma,
Sa paano naman, sa pagsalita, hindi siya ganong ano.
ay ganyan naman ibang mga late talaga mag ano. Kalakasan dumidi.
Tuwan-tuwa yung parang makalala ko mga tao. Pag nakalabas man din ng kalsada eh, yung harapan naman namin ay puro bibilis yung patakbo ng iba.
Na,
Kala galing na galing mo lumakad dyan. Nauna naman ang tiyan mo. <laughs>
sabi lakad oh.
Hindi ka toy!
Padalas sa lakad eh. Galing.
Kapit bahay ka ni na Marvin doon ano?
Oo, doon magkatabi lang.
Ilang beses na ako nakakapunta doon.
Sinano lagi din dati doon. Si Hinimpot.
Yun, paninay.
Yan, nandun lagi yan. Oo. Si Joey.
Si ninyo.
Ninyo. Yan.
Mabangga, mabangga, oh, mabangga.
Alam mo, galing na galing maglakad eh.
<laughs>
At gusto lagi baba. Hmm. Where's my phone? Cellphone ko.
Makusiw. <laughs>
Video ka kayo.
Ha? Di ba? Yun, yun.
Dasyo! Yee! Yay! Bebe! Bebe mahal!
Maganda nga niya maglaro din eh, pag ano, hapon no.
Hmm, malinom na.
Pag hapon.
Nagko-close open ay. Ah, nagka-clap-clap pa ay.
Yun mga paps. Good afternoon.
Uy, ma-enjoy ang bebe. Oh.
Nandito kami sa Plaza de Bansud. Yung baby oh.
Nag-enjoy naman ang bebe. Si Pogi na yan naman nag-enjoy. <laughs> Ang cute na bebe.
Yan.
And I thought what see me. And something everything is hard to believe it.
Yun lang mga paps, kami ay pauwi na. Ayan. Baby Dasyo.